Mary Jane, let's fly high. Sa tuwing kasama ka, ako ay masaya. Oh, babe. Init-init binuga to ay nagbabaga.
Biniga ang chonky habang to ay nagbabaga. Walang pakeelam kahit abutin to ng umaga.
Kailang kahit abutin ng umaga. Kahit pangit ang umihit-hit. Basta merong bungi.
Katulad ni JR, Sergeant Timang.
Walang, interview natin. Boy, boy. Boy!
<laughs>
Boy. Ano lasa? Ay, namumula mga mata. Pasa.
Ano ba kasi?
Ha.
Hinithit binuga ang chonky.
Chongke.
Sakit makapin dito ah.
Penge.
Enge.
Sige, basahin mo.
Sige, balutin mo.
Sige.
Sige, hititin mo.
Hititin
Hititin mo, huwag na intindihan.
Mo. Sige, basa mo.
Hititin mo at ang pinulot
Ibasa mo.
<laughs> Itsura ng adik to.
mo.
Ibasa mo.
Iyan ang itsura ng adik.
Ibasa mo.
Akala ko noong una, ubos na, pero nang makita ko, may hindi pa pala.
Ano? Adik eh. Parang tanga lang.
Ito si Timang, kinain, pati pipa, ngumiti ka.
Pahingi pa, humingi pa. Namigpit ang hito. <laughs>
Kala niya nung una, ang yosi, wala na. Pero nang makita niya, nagbabaga.
Ang pogi mo. Basta, ah, ah. Like a pillow butterfly in the sky, fly so high. Bye, bye, bye. Chong. Girl. Pangit. Pangit. Sige, retouch mo. Ang pangit.
Eat Bugatti, tayo bang ito ay sinusubo? Ito nga ano eh, yung
Bastos ka.
Bastos ka, doon ka.
special na ano.
Malis ka dito. Ayaw namin sa bastos.
Yung ano.
Yung bastos na yan, ha?
No, no, no. Ano kayo ah? Ito.
Banata mo, banata mo. <laughs> Sige. <laughs> Padapain mo.
Ito.
Ay, joke lang yan.
Ito sa akin, dito.
Hey, what's up, man?
Dito.
Eh, ganyan talaga pag nahay. Pakita mo yung kaloob-looban. Kaya, <laughs> hindi kita sa cam.
Bawo, ay.
Igiling mo, igiling mo.
Sige, isakyan mo. Sige. Ikembot mo.